Konnichiwa.
A day
In my life as a small business owner.
Ner.
Kakabangon ko nga lang din dyan, pero kanina pa nga rin talaga ako nagising. At ayan nga, at ang taas ng energy ko mga be. Marami nga rin pala nagsasabi na paulit-ulit nga daw yung mga damit na sinusuot ko sa vlog.
Marami. By just vlog.
May marmar, puro ganyan nga damit yung binili ko sa Black App. Nabili ko na nga lahat ng color doon at wala na akong bibilin pang iba.
Nabili
Kaya nga sa mga nagsasabi na paulit-ulit yung damit ko, hindi tayo artista para isang beses sa isang araw tayo magsusuot ng mga bagong diba?
be. O damit.
So for daldal, nandito na nga yung pamangkin kong si Zion. Saglit nga lang din siya dyan. Umuwi na nga lang din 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 din. Eto nga't bago nga ako tuluyan pumunta sa palengke, eh namapak nga muna ako ng niluluto ng tatay.
Nakapalay.
Palengke na nga rin pala si tatay at sumaglit nga lang din ako sa bayan kasi may kailangan nga akong gawin.
At fast
Forward nga at pag uwi ko nga dito sa bahay, eh nandito na nga rin si Aisa. Bubukas na nga rin pala sa dyan ng pwesto at ako naman eh magbubukas na sa harap.
nagsa up
Aayusin ko nga lang din dito yung mga tables and chairs.
O
O M G mga be, kinukulang pa rin talaga tayo sa lamesa dito kasi sa hapon talaga nagsasabay-sabay yung mga customer natin.
Abay kailangan.
Kailangan pa talaga natin magpundar ng mga lamesa at upuan. Isa pa nga rin pala sa kailangan natin gawin, mapaploringan na nga rin itong garahe.
Isa pa M itong at
Pwesto natin, oo. At maipaayos na nga rin talaga natin para nga talaga pupunta-puntahan talaga tayo. Pero kahit hindi naman ganun kaayos mga be, dinadayo pa nga rin tayo.
mga be. Marami
Marami na nga din talaga kumakain dito sa mga malalayong barangay nga mga be. Meron nga yung mga taga-Pinyahan, Poblasyon, Balangkare.
Mary.
Hindi ko na nga rin alam yung sa iba pa mga be.
Hindi share ko nga lang
Din pala sa inyo mga be, na nadadayo na nga rin pala tayo ng mga taga-Aliaga.
nung dun pa kasi
Kasi talaga kami nakapwesto sa dati naming pwesto, ay may dumayo nga sa ating taga-Aliaga pa nga rin daw sila. Thank you, thank you so much po sa inyo.
and thank o taray
So for daldal, eto nga't magtatanghalian na nga kami. Paubos na nga rin yung ulam na ginawa ng tatay. Dahil nga wala yung motor namin.
dahil dahil nga wala yung
Motor namin na nagpunta nga din ako dito kala tita para nga hiramin yung single nilang motor.
at dadaanan
Ko nga rin itong si Intet, sinakay ko na nga din siya at sinama ko na nga mga be, dadaan ko na lang sa school, di diretso na nga rin din ako sa pagdi-deliveran ko. Nga ako na to kasi nga magdi-deliver ako sa Alpha Mart dito sa amin, may nag-order kasi sa akin.
umalis ko pag uwi ko nga
Ng bahay, eto nga yung pa-order namin.
isang buy one
Take one na burger, isang pabebe, dalawang marupok package at saka nga pastil yung order nila dito for dine-in nga din ito.
susunod ko
Kung ang ginawa dito ay eto nga fried noodles with egg, isang pastil at isang nga raot at yan nga yung tropa meal namin.
bura absent
Nga rin pala si Clarice nung mga time na to at si Aisa nga rin pala yung kasama ko dito sa pwesto. Abay Diyos may marimar kapag talaga sa Aisa kasama mo dito sa pwesto, mababaliw ka talaga.
ato B
Napaka-jeje mo naman kasi talaga ng taong ito. Dito nga may pa-order nga ako dyan na pastil in a jar.
D meron
Pa nga rin talaga kasi sa amin umu-order ng mga pastil in a jar mga be, kaya hindi talaga nawawala iyan dito sa pwesto.
ko
Conforme na lang talaga kapag maaga nga rin nasa sold out.
nung kinahap
Hapunan nga mga be, dumating nga itong pamangkin ko at ayan nga't pinapatawa nga namin siya ni nanay. Sobrang tipid nga ng tawa niya, konti lang yun, i-stop na siya be.
pagkatapos nga mga be,
Ayan nga, pinaglalaroan ko nga yung pamangkin ko. Ganyan din kasi yung ginagawa ko sa dati kong mga pamangkin sa side ng tatay ko. At dun ko nga lang din yan nakatutunan sa kanila mga napaisip na lang talaga si Zion kung ano nga yung pinaggagawa ng tita niya sa kanya.
Ko. Napabi.
May nag-order nga rin sa amin dito Hungarian silog.
May niya.
Parang kakaiba yan. Huy, takpan na nga yan. Cherries!
Mabilis din.
Kasi sa amin dito yung Hungarian silog at Hungarian sausage overload namin mga may nag-order sa amin ng one hundred pesos na Shanghai, fifteen pieces na nga yan mga be, at may sweet chili sauce ka pa dyan.
Dito nga Conforme
May din naman sa'yo kung ano nga yung gusto mo, sweet chili sauce. Meron nga rin kaming suka.
Meron nung ginagabihan
Gabihan na nga mga be, nagdatingan nga yung mga customer namin at eto nga sila Gwen. Si Gwen at yung mga kasama niya nga, suki na nga rin namin sila dito sa pwesto.
eto nga sila Zaira.
Sila Micaela, yun pa lang din kasi yung alam kong pangalan nila. Shout out sa inyong lahat.
Kaya nga rin pala
Naka-makeup si Gwen dyan, eh meron nga rin silang event sa school nila na eco fashion at kasali nga siya doon be.
abay, thank you, thank you.
So much talaga sa inyo, dinadayo nyo pa talaga kami dito. Love na love ko kayo.
Diba? Napaka-arte ng Ate Pat nyo.
Thank you sa inyo at mag-iingat kayo lagi sa pag-uwi at sa pagdadrive kung sino man yung driver nyo papunta dito.
Dito nga po ay may
May nagchat sa akin, nag-order ng limang pastil with rice.
at eto nga
Po ay for deliver, pero hindi nga rin na-deliver namin agad at naulan-ulan pa nga nung pagtila nga lang din ng ulan tsaka namin na-deliver.
at marami pa nga o
Nga rin yung kasabay na order. Siya, para ba yan? Hanggang dito na nga lang po ulit. Thank you so much po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi.